Ako po si Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza. Opo. Isang PNP member at sa kasalukuyang assigned sa PNP Drug Enforcement Group. Una sa lahat, nais kong pasalamat ang mga miyembro ng komiting ito at ako'y pinagbigyan ng pagkakataon para mabigyang linaw ang mga issue at insidente kung saan lumabas ang aking pangalan kasama ang dating matataas na opisyal ng PNP. Nais kong ilahad sa komiting ito ang katotohanan at mga detalye patungkol sa naturang operasyon para malinis ang pangalan ng mga taong gustong idawit ng mga taong totoong may gagawan. Ako po ay isang alagad ng batas. Matapat kong ginampanan ang aking tungkulin na walang pag-alinlangan at handang isakripisyo ang aking buhay para lang gampanan ang tungkuling iaaatas sa akin ng mga nakakataas sa akin. Nais ko pong ipaalam sa kumiting ito na may mga lumapit na po sa akin na mga mataas na opisyal at maimpluwensyang tao at ipilit akong nalalagda ng isang preparadong sinumpaang salaysay para idiin at idawit ang mga dating opisyal ng PNP at para mailayo ang isyu sa mga totoong tao na nag-utos sa akin para gawin ang masabi ko na ngayon at mali at mapanlinlang na kautusan. Ako po ngayon ay voluntaryong magbibigay ng aking nalalaman at ilalahad ang aking naging partisipasyon sa isang pangyayari sa aking pagkakaalam ay bahagi ng tungkulin bilang isang tagasugpo ng salot ng ating lipunan, ang iligal na droga. Ngunit ako po ay nalinlang at napaniwala ang ibinigay na tasking sa akin ay makakatulong laban sa droga. Subalit ito pala ay ginamit sa kasangkapan para sa pansariling interes at masamang layunin. Ang paghahayag kong ito ay maglalagay sa panganib hindi lamang sa aking buhay, kundi kasama din ang aking pamilya. Subalit, ako ay may tungkulin na iwasto ang aking naging pagkukulang dahil ako ay nalinlang, kaya't panindigan at haharapin ko kung anuman ang Thank you. Kahantungan ng aking paglalahad ng katotohanan kahit ito ay maging katumbas ng aking buhay.
Sana po sa aking paglabas at pagsabi ng totoo ay maibsan ang hinagpis at mabigyan ng hustisya si Attorney Wesley Barayuga at linisin ang pangalan ng mga taong idinawit lamang dito at panagutin ng tunay na may kasalanan. Sa panghuli, taos puso po akong humingi ng patawad sa mga taong naapektuhan ng pangyayaring ito, lalo na po sa pamilya Barayuga na naulila dahil sa maling gawa at panlilinlang ng taong may kinalaman nito. Mr. Chair, may I read my affidavit?
Go ahead. Sige, sige lang.
Ako po si Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza, nasa tamang edad, isang Pilipino, nagtatrabaho sa PNP Drug Enforcement Group Headquarters, Cap Brigadier General Rafael T. Crame, Quezon City. Matapos manumpa alinsunod sa batas, ay nagsasaad ng mga sumusunod. Ako ay aktibong miyembro ng Philippine National Police na may ranggong Police Lieutenant Colonel. Ako ay kasalukuyang naka-assign sa PNP Drug Enforcement Group Headquarters. Noong 2019, ako ay isang police major at naka-assign sa Philippine National Police National Headquarters for the Deputy Chief PNP Administration. Noong Oktubre 2019, nakatanggap ako ng tawag mula kay Police Colonel Edilberto Leonardo na nagbababatid sa akin na mayroon siyang espesyal na proyekto na may kinalaman sa isang high-value individual sangkot sa mga iligal na aktibidad ng droga. Humiling Colonel Leonardo ng aking tulong sa pagsasagawa ng operasyong ito noong panahong iyon. Nag-atubili ako at sinabi sa kanya na kailangan ko munang pag-isipan bago ko tanggapin ang trabahong iyon. Sa kabila ng aking palinlangan, iginiit ni Police Colonel Leonardo na kailangan kong maging handa kapag ibinigay na niya ang go signal kaugnay ng nasabing operasyon. Sinabi pa niya na ang pagsasagawa ng proyektong ito ang magdidikta sa direksyon ng aking karera bilang isang pulis.
Noong Pebrero 2020, muling nag-follow up si Police Colonel Leonardo at nagbigay ng karagdagang detalye kabilang ang pangalan ng target na kanyang tinutukoy bilang isang Wesley Barayuga na nalaman ko siya ay kalihim ng Philippine Charity Sweepstakes Office noong panahong iyon. Binigyan din niya ako ng sinopsis na naglalarawan sa umano'y pagkakasangkot nito sa iligal na droga. Matapos matanggap ang impormasyon, sinabi ko kay Sir Leonardo na dahil isang opisyal ng gobyerno ang target, mahalaga na magsagawa ako ng sarili kong verifikasyon. Ngunit sinabi niya na hindi na kinakailangan dahil ang utos ay mula kay GM Garma, ang Colonel Royina Garma, na may personal na kaalaman tungkol sa mga iligal na aktibidad ng droga ni Wesley Barayuga. Sa kabila ng aking pag-aalinlangan na tanggapin ang utos na ito, sa kadahilanang isang opisyal ng gobyerno ang aming target, ako ay napilitan na lang na sumang-ayon at sumunod dahil ang utos ay mula sa nakakataas na opisyal at upperclassman ko na si Colonel Leonardo at ang utos ay galing mismo sa isang opisyal ng gabinete ni Ma'am Royina Garma. Sa personal na aspeto, nag-alala ko ano ang maaaring mangyari sa aking karera bilang isang pulis at higit sa lahat sa aking buhay, pamilya, kung tatanggapin ko at tatanggi ako, o sundin ang utos. Matapos tanggapin ang assignment, pinasimulan ko ang paghahanda para sa proyekto, kabilang ang pag-recruit ng isang angkop na tao para isagawa. Kinausap ko si Nelson Mariano na kilala kong may network na sa ganitong klaseng operasyon dahil siya ang aking dating informant sa mga personalidad ng droga at binigyan ko siya ng paunang detalye ng proyekto. Gayunpaman, bago maisakatuparan ang anumang aksyon, dumating ang COVID-19 pandemic na nagresulta ng pagpapatupad ng mahigpit na lockdown sa National Capital Region na nagpahirap upang maipagpatuloy ang operasyon noong panahong iyon. Sarado ang mga tanggapan ng gobyerno at limitado ang galaw ng mga tao, kaya mahirap masubaybayan o masundan ang target. Matapos lumuwag ang mga lockdown measures at restriction, muling nakipag-ugnayan sa akin si Colonel Leonardo noong Hunyo 2020 at binigyan diin ang kahalagahan ng proyekto, lalo na't matagal na ang lumipas mula sa kanyang paunang utos.
Sa kanyang panghihikayat, sumang-ayon ako na muling kausapin si Nelson Mariano upang alamin na siya ng taong angkop sa itinakdang gawain. Nakumbinsi ko si Nelson Mariano na lumahok sa operasyon base sa intelligence report na tinanggap namin mula kay Police Colonel Leonardo na siya namang nakuha niya mula kay Ma'am Garma. Nagsasaad na si Wesley Barayuga ay sangkot sa mga iligal na aktibidad ng droga. Sinabi rin ni Police Colonel Leonardo na may isang taong nagngangalang Tox ang makikipag-ugnayan sa akin at magbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa target. Ang nasabing Tox, ayon kay Police Colonel Leonardo, ay isang bata ni Ma'am Garma mula sa CIDG. Matapos makatanggap ng tawag mula kay Tox, sinabi ko sa kanya, mag-coordinate siya sa aking middleman na si Nelson Mariano na siyang magbibigay ng impormasyon sa designated hitman. Sinabi ni Nelson Mariano sa akin na nakahanap na siya ng hitman at nagngangalang Luloy. Sinabi niya na maasahan si Luloy at kayang tapusin ang ibinigay na gawain. Sinabi ko kay Nelson na makipag-ugnayan siya sa kanya, si Tox, na magbibigay ng detalye tungkol sa target. Pinayuhan ko siya na mag-ingat at magkita na lang kami muli pagkatapos ng proyekto upang ibigay ang bayad na manggagaling kay Police Colonel Leonardo. Noong Hulyo at 30, 2020, muling tumawag si Colonel Leonardo at ipinaalam sa akin na ang target na si Wesley Barayuga ay nasa PCSO at maaari na naming isagawa ang operasyon. Ipinadala niya sa akin ang larawan ni Wesley Barayuga habang ito ay nasa conference meeting sa loob ng PCSO. Sinabi ni Colonel Leonardo na ang larawan ni Wesley Barayuga ay kinuha at ipinadala sa kanya ni Ma'am Garma. Sinabi rin ni Colonel Leonardo na hindi kami mahihirapan sa pagsasagawa ng operasyon dahil nag-issue na si Ma'am Garma ng isang service vehicle para gamitin ni Wesley Barayuga at binigay sa akin ang description at plate number ng sasakyan. Sabi niya na maaari na naming tirahin si Wesley Barayuga pagkatapos niyang lumabas sa gusali. Ipinasa ko ang lahat ng impormasyong ito kay Nelson Mariano. Matapos na matagumpay na naisagawa ang operasyon, ipinaalam sa akin ni Police Colonel Leonardo na si Ma'am Garma ay nagbigay ng 300,000 bilang kabayaran para sa aming trabaho.
At ito ay iaabot ni Tox sa aking middleman na si Nelson Mariano. At nang magkita kami ni Nelson, inabot niya sa akin ng halagang 4,000 bilang aking bahagi sa kabayaran. Isiginagawa ko ang salaysay na ito upang patunayan ang katotohanan ng mga nabanggit na pangyayari kaugnay sa pagpatay kay Wesley Barayuga na isinagawa sa ilalim ng utos at direktiba nila Police Colonel Edelberto Leonardo at Ma'am Royina Garma. Bukod dito, ginawa ko ang pahayag na ito ng kusa. Walang anumang pamimilit, panggigipit o anumang uri ng kabayaran, salapi man o kahit anuman, at para sa anumang legal na layunin na maaari nitong paggamitan. Bilang papatotoo, aking nilagdaan ang salaysay na ito noong September 25, 2024 sa lungsod ng Quezon.
Parang nakikita ko, napanood ko yung mga nangyayari, no, sa kapulisan, no? Parang eto, syempre si Barayuga, isa rin itong police, no, na-assign doon sa PCSO. Tapos makikita natin, kung totoo yung sa affidavit ni Mendoza, parang sila-sila, no, yung main character dito. Well, nakita natin din dito, no, Mr. Chair, at nakakalungkot. Parang, at tanong ko na nga si Colonel Mendoza. So, Colonel Mendoza, naisip mo ba yung utos? I mean, yung utos ng, ano ba, si Leonardo o kay Garma, naisip niyo po ba na hindi maganda o hindi tama yung gagawin?
May hesitation po ako, Your Honor, nung time na yun.
Yes. Okay, may hesitation ka. Pero bakit itinuloy mo pa? Para bang ganun ba yung kultura sa police na kapag lower class, di ba, pag inutusan ng upper class, kailangan sumunod kahit na tingin nyo masama? Ito, pagpatay ito eh. Di ba? So, masama ito, yung pagpatay. So, bakit po itinuloy nyo pa?
Kasi po, nilagyan nila ng derogatory record na involved sa illegal drugs.
Totoo ba na nahirapan kayo talaga na targetin si Attorney Wesley Barayuga?
Yun po ang sabi nung ano, ni Loloy. Nahirapan sila.
Sino ni Loloy?
Yes, sir.
Yung napili nyo na gunman.
Yes, sir.
Okay. Bakit?
Base sa sabi niya, bigla nawawala daw po.
Biglang nawawala.
Yes, sir.
Oo. So, walang pattern kayo makita.
Yun ang sabi nila, sir.
Kaya yung mga kwan, gusto makaiwas, do not establish a pattern. Kasi doon kayo mayayari. Tama?
Yes, sir.
Yes. Now, paano nyo na-establish ang pattern para mayari si Kwan, si Attorney Barayuga?
Yung nga, sir, na sinabi ni Tox na i-issue ng sasakyan.
Kilala mo ba yung Tox?
Hindi ko po siya personal na kilala pero nakaharap ko po siya.
Nakaharap mo siya
Yes, sir, sa baba po ng PCSO.
doon sa ibaba ng PCSO. Bakit kayo nagkita?
Binigay niya po yung mga information regarding kay Sir Barayuga.
Wala siyang binigay na litrato?
Meron po, biniber niya.
Also, nakilala mo si the late Attorney Barayuga.
Yes, sir.
Now, nalaman nyo lang na nagkaroon kayo ng pag-asa nung nireport ni Tox na may sasakyan siya.
Yes, sir. Nirelay ko po rin sa Loloy.
That is the importance of why I want to know when the vehicle issued to the late Attorney Barayuga was given. Kasi I have a hunch na kasama sa plano yon. Para bang yung ginawa sa Davao Penal Colony na nagkaroon sila ng galugad para lang mailagay sa iisang lugar yung papatayin at yung papatay. Ganyan din yung nangyari rito eh. Now, may I ask Mr. Mariano, is this the Tox that you're talking about?
Yes, sir. Siya po.
Siya.
Siya po.
Itong Tox na ito, inadmit kanina ni Commissioner Leonardo na kilala niya. At naging tao mo ito. Tama po ba?
Opo, Mr. Chair.
Yes. Matagal mong tao kasi nandito sa files to eh. Files ninyong dalawa sa akin. Matagal kayong magkasama sa CIDG.
Opo, Mr. Chair.
Yes. Hindi maglalayo yung dokumento rito eh sa akin. So, itong si Tox, ang nakausap mo?
Yes, sir. Personal.
Nung araw na dapat ninyo na may pagkakataon kayo, saan nag-umpisa yung plano ninyo?
Sinabihan niya po ako na lalabas na ng 4 p.m.
Lalabas ng 4 p.m.
Yes, sir. Nirelay ko doon sa Loloy.
Hindi naman lumabas ng 4 p.m.
Hindi ko na po alam kung anong eksakto.
Okay. Kung lumabas mo ng 4 p.m., according to the report, maaga nga sana siyang aalis eh. Pero he was delayed dahil pinapirma ng mga papeles.
Yun ang nakalagay dito. Now, so paano nyo nalaman yung paglabas niya at saka kung saan dadaan?
Nirelay po sa akin ni Tox sa cellphone, tapos nirelay ko rin po kay Loloy.
And for the information of everybody, a team of CIDG went to the residence of Tox, pero hindi na makita. And he has not reported to his assignment for 2 days already. Dahil at the back of my head, nasabihan na siya ni kay Commissioner Leonardo na lumubog ka muna. But the arm of the law will definitely catch up with him. So, si Tox ang nagre-relay sa'yo nung kilos.
Yes, sir.
At nandun sa inyong, nabasa ko sa inyong affidavit, na during the board meeting, nakakuha pa kayo ng feedback.
Yes, sir. Mayroong picture silang sinend na nasa online meeting, pinicturan.
O, tama rin naman yung sinabi ni Gerald Pinili, online na ang kanilang board meeting eh. It coincides with the statement of the PCSO manager during that time. So, online meeting, yun ang pinakita.
Yes, sir.
Eh, yung pag-alis, paano nyo nalaman?
Nag-chat din, nag-text din si Tox, tapos nirelay ko din kay Loloy.
Doon ba niya sinabi kung anong sasakyan?
Yes, sir.